Faceless Raw here, ang inyo pong host. Maraming salamat po sa lahat ng mga umantabay dito po sa ating ginagawang F L M Comeback Series Vlog. Salamat po sa mga nagbigay ng suporta. Salamat po sa nagbigay ng komento. Diyan po tayo kumukuha ng kaalaman na ating pong ibinabahagi sa ginagawa po nating vlogging dito po sa ating YouTube channel. So ang matutuhay, matutuhayan natin ngayon ay isa pong kwento na nakita po natin kay Doc F L M at ito po ay flash niya sa kanyang screen at makikita rin natin ngayon. Ay pa-flash ko po sa inyo at may mahalagang aral po tayo na matututunan dito. Okay? Uh, panoorin na po natin itong maikling video na ibibigay ko po sa inyo. Ito po ay patungkol sa tumayong uh, magulang ni Diwata sa loob ng apat na dekada. So ito ho, papakita sa atin.
Na parang lumalayo na sa amin. Para yung sense. Hindi bakit siya lumalayo?
Medyo mahina ata. Teka lang guys, ha, lalakasan natin ha.
Papaya ko sa
Ayun, kaya naman pala. Mahina nga. Okay, tuloy-tuloy natin. Mahina ang ano natin, reception guys eh. Pero pakinggan natin si Doc Francis. Mamaya sasabihin niya yung kanyang komento patungkol dito sa tumayong magulang ni Diwata sa loob ng forty years.
Ano? 'Di ba? Yung diwatang boglo ang panga, yung tumayo daw na nanay-nanayin niya ng apat na dekada, kakain lang dun sa kanyang parisan, may pambayad naman na isang daan. Aba'y sinabihan daw na ano, "Anong ginagawa mo dito?" Kaya sumagot din yung nanay-nanay niya, yung bakla din na yun na kita mo lubog din ang panga.
<laughs> Si Doc Francis talaga.
Sumagot daw na ano
Ang lakas ng humor eh, no? Sense of humor.
na, "Hindi mo naman puwesto 'to.
Oo.
Lupa ng gobyerno 'to." 'Di ba? Lupa ng gobyerno 'to kaya ayun.
Grabe guys, no? Ano masasabi natin dito?
Mm.
Di ba?
'Di ba? Ikaw diwatang lubog ang panga, alanghiya ka. Pati yung nanay mong lubog ang panga, pinagtabuyan mo.
<laughs> Teka muna. <laughs>
Walanghiya ka.
Teka muna.
Nilamon ka na ng kasikatan mong hintot ka.
Teka lang, teka lang, teka lang. Okey, stop muna natin dito. Ah, <laughs> thank you, Doc Francis. <laughs> Okey, ang ang pag ang pag pag-uusapan po natin dito mga kaibigan, um, to be fair 'no, kay Diwata, 'no. <laughs> Natutuwa talaga ako kay Doc Francis, no, every time na nanonood ako nawawala yung stress, eh, 'no. Ah, gusto ko po sabihin sa inyo 'no, kahit na anong sama ng taong nag-aruga sa atin, lalong-lalo na kapag magulang natin. Makinig po tayo lalong-lalo sa mga kabataan 'no, na katulad ko rin 'no. Huwag na huwag po natin itatakwil yung mga taong nagmalasakit sa atin, nag-aruga sa atin, nagpakain, du-, nag, na, dumamay sa atin sa lungkot at ka-, kahirapan, yung mga, ah, lalong-lalo na yung mga magulang natin 'no, na ga-, ang gabi ay ginagawang, um, umaga, ang umaga ay ginagawang gabi sa pagtatrabaho para sa atin. Tayo pong mga kabataan ang, ang, ang kinakausap ko dito, no, dahil kahit na ano pang sama ng ating mga magulang, ay magulang po natin yan, no? At hindi natin dapat, ah, itrato na, na ano, na baliwala na, di ba? Hindi na natin mapapakinabangan, ah, hindi na natin, may sakit na, meron ng karamdaman, kaya hindi na natin inaasikaso at wala na tayong panahon sa ating mga magulang. May mga, may mga mag-anak na ganyan, no? In case, in the case of, ah, Diwata naman, kaya nagsasabi si Doc Francis dahil, dahil nga, no, itong si Diwata, itong nag-aruga sa kanya ng apat na dekada, imagine forty years. forty years na nag-aruga sa kanya. Tapos, kumain doon sa pwesto niya, ganun yung isinagot. Anong ginagawa mo dito? Hindi naman ito yung, uh, di ba? Imagine that, hindi mo naman to pwesto. Hindi natin alam kung ano yung istorya between Diwata at doon sa naging magulang, maging, uh, magulang-magulang niya, di ba? At yung forty years, hindi biro yun. Yung apat na dekada, hindi biro yun. Kaya nga sabi ni Doc Francis, eh, mahirap na ang tao ay kainin ng kanyang kasikatan. Kaya nga susunod na <laughs> makikita natin, no, baka talagang ituloy ni Doc Francis, no, ang kanyang okay ka pares ko, libre lang lahat, di ba? Kaya nga ito yung susunod na vlogging natin, pag-uusapan natin yan, no. At nais ko pong sabihin sa mga, mga anak, no, wag na wag po ninyong kalilimutan ang inyong mga magulang. Alam niyo, sa totoo lang, kahit so-, sobrang sama ng magulang natin, magulang rin na, magulang natin yan. Ano ba ang sabi ng Biblia, di ba? Igalang mo ang iyong magulang. Ito ang ito ay may pangako at may kalakip na gantimpala. Hahaba ang iyong buhay dito sa lupa at ikaw ay magtatagumpay. Wala namang sinabi dun na igalang mo lang ang iyong magulang kapag, di ba, naging mabuti sa'yo. Ngayon, kung naging masama sa'yo, ipanalangin mo, magbago. Di ba? Kaya nga yung mga anak na sa family, di ba? Yung magulang, may mga favoritism, di ba? Dumarating yung time, tatapusin ko po dito yung vlogging. Dumarating yung time na as they grow old, as they grow old, grow old, makikita natin na yung mga anak ay nagsipagtapos at, at, at nagkanya-kanya ng buhay. Makikita natin yung mga naging, eto hindi, hindi sa lahat ng family, pero kadalasan nakikita ko kasi yung mga hindi naging favorite ng mga magulang, sila pa yung mga tumutulong sa kanilang mga anak, ah, magulang, no? Itong mga anak na hindi naging favorite ng mga magulang, sila pa yung tumutulong sa kanilang mga magulang. At yung mga naging favorite ng mga <laughs> bata pa, eh yun, nasa ibang bansa na at nagpapadala na ng pera. Walang problema sa pera, pero yung makausap mo, matawagan mo, napakalaking halaga na po yan sa mga magulang. Kasi matatanda na po sila eh, no? Sila na lang po yung, sila mag-asawa, magkasama na matanda na. So yun lang po ang gusto kong sabihin sa, sa bawat isa sa atin. Hindi po natin pinuput <laughs> si Diwata dito, pero may matututunan po tayo sa ibinahagi ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At salamat po sa lahat ng nagmamahal sa kanya. Siyempre, salamat din sa nagmamahal kay Faceless Raw. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na episode dito lamang sa ating YouTube channel. Bye!